Oh, so ayun na nga mga katuka. Magandang hapon sa inyong lahat. So ngayon mga katuka, ituturo ko sa inyo ang diskarte sa pagtatabas ng 2x2 na kahoy sa circular. Ayan. So bali yung kahoy natin is 2x2. Ngayon, kailangan natin yung circular, naka-usli siya. So kailangan lumagpas dito yung talim ng circular sa kahoy. Tapos ngayon mga katuka, pag tinabas natin tong walang guide, posibleng papalagyan mga katuka. Tapos ngayon, kailangan natin ng plywood na kahit ganito lang kalapad. So bali yung scrap lang to mga katuka. Tapos ngayon, gagamitin natin yan para sa guide. So ngayon mga katuka, sasampulan natin kung paano nga ba tabasin tong 2x2. So bali paluchina lang to mga katuka. So para hindi to pumalag sa circular, kailangan meron tayong guide na plywood. So tatry natin, i-on natin, i-on. Lapit mo boy, lapit mo dito. So bali mga katuka, kailangan yung kahoy natin lapap dito sa plywood. Ayan. Para hindi siya pumalag sa circular. Tapos ngayon, kailangan yung layo ng kahoy natin dito sa circular, sa talim na to, may distance siya para meron tayong buwelo. So itatry natin mga katuka. Tapos ngayon mga katuka, kailangan yung hawak natin dito, yung dalawang kamay natin, mahigpit na mahigpit para hindi siya pumalag, gumanon, hindi siya pumalig. So, So ayun lamang mga katuka, yun yung technique sa pagtatabas ng kahoy, kahit anong klaseng kahoy. Pag maliliit ang kahoy mga katuka, kailangan natin ng guide. So kailangan mga katuka, itong kanto na to, tsaka itong pahaba na yan, kailangan eskwalado yan mga katuka, para pag lumapat sa kahoy, pantay yung tabas ng kahoy natin. Ayan mga katuka, pantay yan. So bali yan na yung natabas namin. Dami ng kahoy. So gumagawa kami ngayon ng sandala ng sasupa.